Hi guys! Welcome back sa aking channel, Vincent HowTo. Dito pala ulit ako sa aking garahe ngayon. Para gawin tong aking Honda Civic use 2006 model. Due na naman siya sa kanyang maintenance. So, ang code na lumabas dito guys is B13. You know, B13 ang gagawin natin ngayon, which is sabi sa Honda code, change oil and then ATF fluid change or replacement. So yeah, isa pa lang tips guys ito kung paano kayo makakatipid ng gasto sa sasakyan dito sa Canada. Kasi nga kapag dinala mo to sa maintenance, sa shop or sa dealership, sobrang mahal kasi nga yung per hour ng mga mekaniko ay sobrang mahal na. Kung mahilig kayong magkalikot or meron kayong maliit na garahe, meron kayong pagtatrabahuhan ng sasakyan nyo, I suggest na gawin nyo na lang yung DIY guys, kasi napadali lang naman. Sa mga natatakot, pwede pa rin kayo pumunta sa shop, sa mga dealership para pagawa yung sasakyan nyo. So para sa akin, kasi nga ginagawa ko na to medyo matagal na, at sa totoo lang, ang laking tipid guys ng nagagawa nito sa akin. Kasi nga bumibili lang ako ng materials, meron akong mga tools, which is, you know, nakapag-ipon ako ng tools, and yan yung ginagamit ko sa pag-maintain at pag-DIY ng aking dalawang sasakyan. So meron akong SUV at meron akong Civic. Ito ang aking pang araw-araw, pangharabas na tawag. Yun naman yung pang pamilya. Kailangan yun dito. Yung kasi pag long distance, ito namang Civic ko, pang city lang o pang pasok ng trabaho, pang mga mabilisang punta kung saan, grocery, ito yon. Okay guys, so yeah, samahan nyo ako ngayon. Gagawin natin itong sasakyan. Ang dami na akong mga video na ginawa sa pag-change oil at I think ganoon din sa pagpalit ng transmission fluid. Ulitin ko lang ngayon para meron din akong record kung kailan ko ginawa ulit itong ganitong maintenance sa sasakyan ko. So simple lang guys ang paggagawa nito. At pinaka-importante yung safety nyo. Okay? So tara. So yun guys, meron akong mga jack stand.
Meron akong dalawang jack stand guys. Ito. Saka yung dito sa kabila. Floor jack. Ito. Then, ito pala yung fluid na gagamitin ko. OEM para to sa transmission. 2.4 ang kailangan sa transmission at ito naman yung sa oil. 5W20 at meron din akong filter. Okay? Pagsabay-sabayin ko na guys. So, yeah. Isimula tayo guys. Para pala sa safety nyo guys, bago nyo iangat yung sasakyan, i-handbrake nyo muna. Or kung meron kayong stopper sa likod, lagyan nyo para hindi kayo ma-aksidente or gumulong yung sasakyan habang inaangat nyo. Guys, tools ko. Gamit tayo guys ng I think 17. 17 para sa oil.
Yan. Tapos na yung sa oil, nagkuha ko na rin yung natanggal ko na rin yung filter, oil filter. Ito yung ating bagong transmission. Ito yung sa transmission ko, yung multi-plug. Ayan. Dumi.
So yun guys, tapos na yung ating maintenance ng ating Honda Civic. Yun nga, ito yung sinasuggest ko kung gusto nyo makatipid ng pera sa pag-maintenance sa sasakyan. Napakadali lang. Meron ka lang place at meron kang mga tools. Madali lang gawin to guys. Okay? So yeah, please subscribe to my channel and please share this content kung nagustuhan mo to. Okay? Till next time guys. Alright? Bye-bye.